Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape't Pandasal. Meron pa akong tanong sa inyo. Nagsasawa ka na ba sa paulit-ulit ninyong ginagawa? Naghahanap ka ba ng mapaglibangan na hindi kailangan gumastos ng higit sa makakaya ng bulsa? Ang pagiging creative o mapanlikha ang hamon sa atin kapag nawawalan tayo ng gana dahil sa araw-araw na ginawa ng Diyos, hindi nagbabago man lamang ang ating mga gawain. Likha po sa ating lahat ang pagiging katuwang ng Diyos upang baguhin, pagandahin, asikasuhin ang ating mundo. Dahil dito, lahat ng tao, hindi lang ang mga tinatawag nating artist, ang may angking kakayahang lumikha ng panibagong mapaglibangan. May mga nanay na biglang nagkakaroon ng kahusayan sa cross-stitch, o nagtatanim ng iba't ibang namumunga at namumulaklak, o nag-aaruga sa halamang nagagamit sa pagluluto. Kung mapanlikha tayo, natutuklasan natin ang panibagong pagkakakitaan at paglilibangan. Marami po sa atin ang lumaking pinagsabihan na hindi natin kaya ang maraming mga bagay. Kaya nasanay tayong maniwala na limitado lang ang ating magagawa. Ang pagbabago ng pag-iisip natin sa ating sarili ang siyang nagiging daan upang matagpuan natin ang ating kasiyahan. Sabi ng isang manunulat, "The greatest happiness in our lives is doing the things others say we cannot do." Manalangin po tayong huwag matakot subukan ang mga mabubuting bagay na hinahangad ng ating puso. Magandang umaga po.